Hi guys. <clears throat> Nandito na naman kami ngayon sa Turkey side. Sila Kotsera at saka sila Kotsero. Yan guys, so nandito kami. Yan. Kami lang dalawa guys, kasi yung kaibigan ko may trabaho siya ngayon. So maybe next Sunday, maybe kasama na namin siya. Pero ewan ko lang, tingnan lang, ite-text lang namin siya pag bakante na siya. <clears throat> Ayan guys. Pupunta kami ng St. Hilarius ngayon. Sa YouTube ko lang siya nakikita guys. So ngayon, mapupuntahan na talaga namin ng asawa ko. <laughs> I love you very.
I love you.
Yan guys. Yan guys. <clears throat> Kami lang dalawa guys ng asawa ko dahil si Ate Glow may trabaho. Si Ate Debs naman dumating yung amo niya, so may trabaho din siya. Kami lang dalawa guys. Guys, samahan niyo kami guys sa araw na ito. Guys. Ah, there's also multo, oh. There's also a multo. Ano yan guys, oh, multo. It's a supermarket guys. No, St. Hilarion, Kalisi. 7. 7 kilometer.
Where?
Look, we don't look there. The St. Hilarion is this side, okay? Lapit na kami guys. 7 kilometer na lang daw yung St. Hilarion. Makikita ko na siya sa personal guys kasi sa YouTube ko lang siya nakikita. Guys, oh. Yan, yan ang mountain, oh, guys. Mountain. Ang ganda niya tingnan guys, oh.
Guys. Lumagpas kami, guys. <laughs> Kaya ayan na, malayo. Nandun na yung St. Hilarius pero nakalagpas kami, hindi namin namalayan. So, wala kami pwedeng maikutan, no, haba-haba. So, diretso na lang ang ruta namin. Mamaya na lang pagbalik namin, kami pupunta doon mag-drop. <laughs> Ayan, guys. <laughs> Ayan, nakalagpas kami, guys. So, diretso na lang kami kung saan pwede makaikot. Malayo-layo yung naiikutan namin. Kaya, let's see na lang, guys. <laughs> Yan, pagbalik na lang namin kami. Ah, maybe we can. Ah, no, no, no. I thought it's roundabout. Walang roundabout dito, guys. So, ikot na lang kami, pupunta na lang kami kung saan kami pupunta. Yan, guys. Nandito na kami sa city ng Kyrenia, pinaka ano talaga ng Kyrenia. Yan. No choice. Ayan. Dito na lang siguro kami iikot, pero ewan ko lang sa driver ko. <laughs> You know. Nakikita niyo yun, guys? Parang ano, parang yung sa fairy tales na Rapunzel, Rapunzel, give me your hair. Ayan o, guys. Ayan, ikot na naman kami. Ayan, casino. Ayan, balik ulit kami, guys. Mahaba-haba yung ano namin, ikutan. Yan, Marina, Kyrenia Hotel Casino. Siya, guys. Nandito na kami, guys, sa St. Hilarion. Lapit na. For me. Yan, guys. Sa bundok siya. So, malapit na kami. Nandito na kami sa tuktok, guys. Yaman, kilas. Ay, kislas. Ah, for army. Yan, guys. Saint Hilarion, Kalisi. Ah, over there. Oh my God, it's very nice. It's a mountain. It's a rock. Guys, oh, ang ganda niya Tingnan.
Oh,
Yeah. Oh, nandito na kami sa tuktok, guys. Oh my God. I'm scared. Guys. Guys, oh.